Guys, nakahuli na ako, guys. So guys, oh, ang laki guys. Oh. <laughs> Ang laki ng lapu-lapu. Ang laki ng lapu-lapu. Ang laki ng lapu-lapu. Ang laki ng lapu. Laki ng lapu. Sukatin muna natin para sigurado. 50 centimeter. Ito rin kalaki yata yung ano, nakuha ko ah. Hindi abot to. 30 lang. 31, 31.
Oh, 31.
50 centimeter to eh.
Okay.
Sige.
Laki ah. Anong klase yan?
Ano to? Camouflage grouper. Mga lapu-lapu.
Oo.
Kaso lang 30, 50 centimeter to eh. 31 lang to eh.
Ah, ibig sabihin, babalik mo.
Oo.
Hindi pala po pwede yan.
Hindi pwede ito kasi maliit pa.
Mahuhuli tayo.
Mahuli tayo ito. Kaso lang labas ng bituka oh.
Eh, mamamatay na rin yan.
Wala tayong magawa. Lang ating ano to.
Pangilan na yan?
Ha?
Pangilan na?
Marami na ako, pang tatlong grouper ko na to.
Oh,
Oo. 30, 31 centimeter guys. Kaso lang ano, 31 centimeter. Medyo malaki na rin to. Kung sa Pinas to, good size na to eh. Kaso lang dito, hindi pwede to. So guys, malaki yan guys oh. 50 centimeter ang kailangan size. Ito, 30, 31 centimeter lang kaya bye bye. Bye bye.
Oh, huli. Huli. Ah, laki ito. Lapu-lapu. Lapu-lapu na naman, bro. Ang dami pa naman. Oh, malaki pa naman, oh.
Yan na, bro.
Ha?
Pwede yan.
Hawakan mo muna, bro. Laki.
Pwede na to.
Ha?
Pwede na. Kasi pa naman.
Hindi lang ito, hindi lang. Ah, parang kulang pa rin ito, bro. Ilay mo sa bag ko, bro, kumalansa. Kulang pa rin yan, bro. 50 eh. Ito, 50.
Ang laki naman pala. 35 na.
34, 35.
Oo. Pwede na yan, bro.
Ha? <laughs> Ayan.
Laki ng bilis. Marami nang nakakain sa sugpo.
Eh, sayang eh, no? Sayang, bro, sayang. Sayang to. Laki sana, no? <laughs>
Halos 35 na eh. Kunti na lang oh. Kunting diferensya na lang.
Laki ito. Woohoo! Bye-bye! Sayang, sayang ka, sayang. Laki na kuha ni Kuya. Oh. Malaki, malaki. Malaki yan. Ah, brim. Brim.
Jackpot ah.
Malaki, malaki. Ah, granter. Granter. Yan, pasok na sa bangayan. Laki, <laughs> pasok na sa bangayan.
Yung 20, ano lang naman yan eh.
30, 38.
Sa grouper.
Ito, depende sa ano.
38 ata. Granter yan, kuya, di ba?
Renter.
Sa grouper, gaano kalaki?
Laki oh.
Pwede ba yan, sir?
Mm.
Ha? Ah, sir.
Yan, kaya na yan. Hindi na, pasok na yan.
Ang grouper eh, depende sa ano. Kung marami rin klaseng grouper kasi.
Marami kasing nakakita kami ng kuwan eh, spotted.
Picturean ko para
Pwede na yan.
Malaki, malaki na yan. Good size na yan. Yes, kulang si brother.
Ha?
Bro, yan na mo dyan. Okay, nakawala si brother. Ay, isdang dapa bro.
Ha?
Isdang dapa.
Tama.
Tapalpuki.
Maganda yan?
Sarap to.
Masarap yan?
Oh. Guys, oh. <laughs>
Our first catch.
This is our first catch, ha? Brother, nakakatch yan, ha? Oh. Alright.
Starting.
Oh. Ikaw talaga unang makalansa niyan, bro.
Ha?
Ikaw talaga unang makalansa niyan.
Pwede pa yung pain lang.
Okay. Okay, huli na. Ano kaya to? Ano kaya to? Lapu-lapu. Lapu-lapong maliit. Lapu-lapong maliit. Guys, lapu-lapu guys, kaso maliit. Bawal to. Undersized, napaka-undersized ito. 50 cm ang ano nito eh. Pinaka okay. Pero sa Pinas, pwede na ito sa Pinas, oh, malaki na ito eh. Pero dito 50 cm. Bye-bye! Guys, huli na guys, huli na. Brim na maliit. <laughs> Brim na maliit. Undersized na brim. Brim na undersize. Brim na undersize. Brim na undersize. Kawawa. Mata pa. Brim undersize. Yeah, bye-bye. Tali na. Tali na to. Ah! Ganun pa rin, mga grouper pa rin siya. Grouper na maliliit. Undersized to eh. Oh, kundi lang dami ko na nahuli ganito. <laughs> Pero enjoy naman kasi. Ha? Hindi na, hindi pa. Yung nahuli ko kaya, mas malaki pa dito eh. Okay.
No?
Ha?
Hindi na tayo kanin sa iglesia.
Ah, sugat ako. Masarap kaya ito, sinigang.
Tsura pa lang eh.
Lapu-lapu to, lapu-lapu. <laughs> Isa ulit natin ito.
Eh, kung di lang nga tayo kaanib. Sigurado yung mga nani dyan, sinisikreto na rin ano.
Eh, yung iba.
Pero siguro nila
Ay, ay. Ito guys, oh. Ah, maliit ito. Mas malaki nga yung kanina, eh, oh. Okay, bye-bye! Bye-bye! Yan naman. Ah, lapu-lapu pa rin. Lapu-lapu pa rin. Ang dami lapu-lapu ito ah. Kaso lang mga undersized lahat eh. Hello. Anak na to. Ang dami lapu-lapu ito. Kaso lang, ang sarap nitong anuhin eh. Kaso lang undersized itong mga to eh. Ito guys, okay. Bye-bye!